Mga guys, ayun mga guys, papalipas naman na naman ng undas mga guys. Ito sa Dangwa mga guys, ayan mga tropa pips. Welcome to Dangwa mga guys. Welcome to my vlog. Kaya ma-vlog ko lang ulit mga guys. Kaka ano na natin kasi medyo nalungkot tayo na nung nakaraang ano kasi nawala yung ads natin mga guys. Kaya ito na naman, laban na naman tayo mga guys. Laban-laban lang. Aha.